May problema si Gray ah. Tara, samahan niyo ako.
Dito ko nga pala dinala yung sasakyan ko, kay Auto District. Saan matatagpuan? Dito lang sa number 7 MacArthur Highway, corner 4th Street, Barangay Marulas, Valenzuela City. Makatabi lang to ng Kalalang Hospital at San Miguel Corp dito sa Valenzuela. Anong merong services sa kanila? Madami. Ito yung mga services na meron sila. Madami, di ba? Ang malupit pa dyan, free check-up and estimation. First step na ginawa nila sa auto ko, check-up. Pina-check ko yung under chassis ko kasi may naririnig akong tumutunog. Ito yung mga nakita at kailangan palitan. Stabilizer link front, rear shock absorber. Nagpapalit na rin ako ng ATF dahil 40,000 mileage na rin yung auto. Nagpalinis na rin ako ng mga preno at pinareface ko na rin yung rotor sa likod. Meron din silang lounge dito habang naghihintay ka. Dito sa loob pwede kang manood, may free coffee, free water, tsaka free wifi. Lumabas muna pala ako kasi gusto ko makita paano nila ginagawa yung pag-reface ng rotor disc. Sinilip ko na din yung paglilinis ng brakes para makita ko paano nila ginagawa yung paglinis. Pagtapos malinis ni Sir Hill yung brakes, sabi niya ikakabit naman din niya yung stabilizer link. Ito naman yung before and after ng refacing ng rotor disc. Ilalagay na rin pala nila yung ATF dahil na-drain na. Gamit pala nilang fluid dito ay Totachi, made from Japan. Magandang klase. Napalitan na din nila yung rear shock absorber sa likod. So bago nila ni-release yung sasakyan, tinest drive muna nila kung okay na okay na.
Thank you, bro.
Bago nga pala ako umalis, nakita ko may ceramic coating sila at detailing. Kung gusto niyo mag-inquire sa detailing, message nyo lang sila sa page nila. Yan si Sir Norman. At ito naman si Ma'am Cecil. Sila ang may-ari ng Auto District. Sobrang bait nila. Sa maikling oras ng pagkukwentuhan namin, ang dami namin natutunan ng asawa ko. Kaya ako nasabi na hindi na ako magpapagawa. Sa iba, kay Auto District na lang.